Yan guys, so, uh, September two ngayon, uh, araw ng Lunes. So ito yung biglang pagtaas ng tubig dito sa may Marikina Riverbank. So sixteen point five na siya ngayon. So makita natin na yan oh, yung tubig, agos ng tubig oh. Yan, halos ano na yung mga railings na yun guys oh. Halos lubog na. Lubog na yung mga railings na yan. Marikina Riverbank. So update ko kayo dito guys sa ano, you know, Marikina, S M Marikina, sa tapat ito S M Marikina. I-update ko kayo dito guys sa ano, kalagayan o city o water level ng Marikina Riverbanks. Ayan oh, habang binabagtas natin tong kabaan nitong ano, riverbank dito sa may Marikina. Ayan na yung mas mismong Marcos Bridge, doon tayo tututok guys para i-update ko kayo sa level ng tubig dito. Tara, samahan niyo ako guys. Ayan. Katabi niyan yung Marikina, S M Marikina. Dapat yung Marcos Bridge. Yan. Diyon marami diyang ano, nag uh, uh, update ng sitwasyon ng tubig o water level dito sa may Marikina Riverbank. Yan, nandito tayo ngayon sa may Marikina. Check natin dito guys yung ano, sitwasyon ng level ng tubig. Yan guys, so, uh, September two ngayon, uh, araw ng Lunes. So ito yung biglang pagtaas ng tubig dito sa may Marikina level, uh, Riverbank. So sixteen point five na siya ngayon. So makita natin na yan oh, yung tubig, agos ng tubig oh. Yan, halos ano na yung mga railings na yun guys oh. Halos lubog na. Lubog na yung mga railings na yan. So yan, sixteen point five. Kanina nasa second alarm na to guys yung level ng tubig dito sa may Marikina Riverbank. And then makita natin meron pa rin bumabiyahing train dito sa M R T station. Ayan.
So ito yung ano ngayon guys, yung sitwasyon dito, yan o. So dito makita natin na may mga putik-putik yan. Inabot to kanina ng tubig, you know, yung tubig na yan, inabot yan kanina guys. And din, makita natin dito na talaga namang uh, halos sa napakalakas pa rin ang agos ng tubig dito sa may mismong Marikina Riverbank. Yan o. Yung katapat nito yung S M. Yan, S M Marikina. Tapos yung mismong Riverbank Mall. Yan o. Riverbank Mall. So yan, update natin dito guys sa kalagayan ng tubig dito sa may Marikina Riverbank. Nasa sixteen point five na talaga namang uh, ayan o, grabe ang lakas pa rin ng agos ng tubig dito sa may Marikina Riverbank. Kanina umabot na to ng seventeen. So nag second alarm na siya. At uh, nagpasalamat uh, tayo at medyo bumaba ng bahagya yung tubig. So yung dati, yung railings na nakikita natin ngayon, ngayon ay dati talagang lubog yan. Talagang wala kayong makita dyan kanina ngayon, no? Medyo umangat-angat na siya ng konti guys. So yung palatandaan na bumababa yung tubig. Pero huwag tayong pakampante kasi uh, tuloy-tuloy pa rin yung uh, ulan. Mahinang pag-ulan na tuloy-tuloy. So magkanina pa to um, na umaga na nag-start yung pag-uulan-ulan hanggang hapon na. So uh, mag-around one o'clock ng hapon. So ganito pa rin, napakabilis pa rin ang agos ng tubig dito sa may uh, Marikina Riverbank. Yan, ganyan na ganyan guys yung ano dito, sitwasyon ng tubig sa may Marikina Riverbank. Yan. Yan o, ang daming mga inaanod guys, gaya itong uh, box o yung rep, mga refrigerator na ano na, uh, tinanggalan na ng mismong kanyang uh, panggilid yan, oh. Lumulutang yan, oh. Uh, lumulutang yan. Ayan, oh, ang daming basura din na tinatangay. Tapos yung kanina, yung kawayan doon, kawayan din yun, nakita natin yung kawayan sa may level sixteen. Hanggang doon, naipon na doon. Kanina kasi, ang daming kawayan niya na tinangay dyan at uh, doon na pondo sa malaking uh, poste nitong tulay.
So sana hindi na magtuloy-tuloy ito. At huwag magpakawala ng ano ng dam, magpakawala ng tubig para hindi naman kawawa yung nasa low-lying areas. Kagaya namin guys, sa uh, ano lang kami, uh, malapit na sa ni ka, ano nito, ditong tubig, nitong Marikina Riverbank. So pinakadulo nun is yung uh, East Bank Road, na doon kami malapit mismo guys. So kaya yun ang ating inantabayan dito. Update din na eh, sinasabay ko na rin yung pag-update sa mga kababayan natin na nasa low-lying areas na sa, sa, sa kasalukuyan ay binabaha na rin. So ingat-ingat na lang tayo sa pag ano, diba, yung mga nasa baba o kaya malapit ng abutin ng tubig, eh, huwag natin antayin. Kailangan lang mag-evacuate kung kailangan. So punta na tayo sa evacuation area. Yan yung update natin dito guys sa level ng tubig sa may Marikina Riverbank. Nasa sixteen point five at napakabilis pa rin ng agos nitong tubig dito sa may Marikina Riverbank. Ayan o, oh. Yun yung, ito yung Marcos Bridge, tapos yun yung M R T station. Tuloy-tuloy lang rin yung ano. Ayan o, may biyahe pa rin yung train. Yan, yung biyahe ng train o, yan. At ito yung rumaragas ang tubig dito sa may Marikina Riverbank. Ayan yung train o guys.
Hindi siya nag-aano ng kaliwa.
Dito tayo ngayon sa kabilang side ng Marikina Riverbank. Yun talagang halos sa ano, umabot na talaga guys sa pinaka ano.
Yan oh, inaabot na talaga to guys oh. Lubog na yung ano mismo, yung kabilang side oh. Ayun, may nagbabakho doon oh. Yan yung sa tulay. Oh, may nangangawil din dito. Ayun oh, wala na. Talagang yung statwa doon ng sa may ano, sa may yung sa may sapatos na wala na yung ano mismo doon, na halos lumubog na siya guys oh. Tapos ito na lang yung malaking tulay, yung naiwan dito na tinatalian guys oh. Ayan oh. Ayan oh, talagang binubuhusan yan guys na ano, para matanggal yung putik, yung bara. Yun, sixteen point seventeen, ah, sixteen point five. Ayan guys, oh, yung level ng tubig dito sa ngayon, sixteen point five. Ayan guys, oh, tuloy yung pagbackhoe ng ano, sa ilalim ng nito para ma palalim guys yung Marikina River. Ayan oh, tuloy-tuloy yung pagbackhoe niyan. Ayan. Ayan, ni-sprayan na to guys para matanggal na yung mga putik. Ayan oh, ng Marikina Maintenance. Ayan oh, tuloy-tuloy yung kanilang pag ano, para mawala na mismo yung putik ng tubig. Wala na, ma, para mawala na mismo yung putik guys. Ayan, talagang sisipag nitong Marikina Maintenance. City, uh, ano siya, bumaba ng bagay yung tubig. Kanina nasa seventeen to, ngayon sixteen point five na lang yung level ng tubig dito sa may Marikina Riverbank. Ayan, ah, mayroon ding backhoe na nagpapalalim nitong tubig. O yung uh, para ma mapalalim yung ano mismo. Yan, yun yung backhoe guys oh.
Ayan guys, uh, at ano, umuba, maano na, mababa na yung tubig na kanina nasa sixteen point five ngayon. Uh, kanina lang sa seventeen pala, ngayon nasa sixteen point five na lang siya. At ngayon ini-sprayan to ngayon para uh, ano, malinis na yung putik-putik. So dito naipon yung mga basura guys, oh. And then may nangangawil dito. Yan. May nangangawil. Yan guys, yung mga na, ano dito, nangangawil, tapos sinan nila. Ah, uh, baka may makuha pa sila mga tilapia dito. Yan, oh. Tapos doon naglilinis yung mga ano, Marikina. Marikina clearing. Ayan, unti-unti nang bumababa yung tubig. Ayan, oh. Parang hinihigop na nga siya, oh. Yan. Ayan guys, dito mapapansin natin na talaga namang ano, medyo pababa na yung tubig at nilininis na ng Marikina Maintenance yung sa ilalim nitong tulay nitong Marikina. Yan, oh. Tuloy-tuloy yung paglinis nila. Kanina, yan, umabot yung tubig dyan. At ngayon putik na lang natira. So, indikasyon na bumababa na yung tubig.
Yung kahabaan ng paglabas natin yung uh, J P Rizal Avenue. And then dito lang natin pinark yung ating motor sa, sa side na to para makuha na natin ng uh, update kayo, makaku- makakuha tayo ng magandang uh, update dito sa lugar na kung saan dito talaga yung uh, talagang baha na umabot na mismo dito sa lumagpas na sa mismong itong uh, daanan, kalsada nitong pinakababa ng uh, Marikina Bridge. Yan o. Paano na kasi, no? Pababa na. Ha? Yan, kasalukuyan nililinis ngayon itong putik na naiwan dito sa pa, sa baba nitong Marikina na Marikina Bridge. Ayan.
Yan o. Panailing ma linis dito ng mga Marikina maintenance. Yan o. Para mawala na yung putik dito na kung saan naiiniwan itong pagbaha dito sa paanan nitong Marikina Bridge. Para madaanan na ito ng mga motorista. Ayun ang bako, walang tigil yan guys sa pagpapalalim ng mismong uh, ilog. Kasi nabaha pa rin yung side na yan.
Si Bahi, ay si, ano, si Daddy, tao ninyo.
Okay guys, hanggang dito na lang muna ang aking ginawang video for today. At kung may kayong sabihin ay mag-comment lang sa ating comment section. At uh, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, ay pakiclick lang yung notification button na subscribe para lagi kayong ma-update o ma-notify sa ating mga latest video upload. Pakisabay na rin pag-follow ang ating F B page, N E C T V P H or N E C T V Philippines uh, F B page. Maraming salamat kayo sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Hanggang dito na lang muna ang ginawang video for today or vlog for today. Peace up guys. Bye.